Yon, kumusta? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Madami tayong pupuntahan ngayon, pero bago ang lahat, magpaalam muna tayo. Yan, heart muna. Para payagan tayo at hindi din sila nag-aalala. At dahil walang pasok ngayon, makakagala tayo. Kaya tara, samahan niyo ako. At dahil bago ang ating dalang motor, kasama na din sa ating pamamasyal ang pagbe-break-in. At syempre, bago ang lahat, kailangan muna nating magpagas. At baka hindi tayo makarating sa ating pupuntahan. At syempre, dapat full tank agad. Tingnan nyo naman tong nadaanan ko. Ang ganda ng tanawin. Kaya ang sarap talaga mag-drive kapag ganito yung nakikita. At syempre, dapat may kasama din tayo. Kaya kailangan nating sunduin ang ating OBR. At dahil nai-ready niya na lahat ng dadalhin namin, inayos ko na lang ang pagkakapata sa motor. At ngayon, papunta na kami sa salon ng pinsan ko. Grand opening kasi ngayon ng salon niya. At syempre, kailangan nandun tayo at sumuporta. At syempre, bago tayo magpaganda ng buhok, importante na kasama natin si Lord. Kailangan nating i-bless ang salon para sa magandang simula. At tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang hairstylist ko. At alam mo na, hindi lang ganda ng buhok ang habol ko dito. Isa na rin sa dahilan kung bakit pumunta tayo dito ay ang kainan. Kaya excited na rin ako matikman ang mga masasarap na pagkain dito. <laughs> Grabe. Tingnan nyo, ang dami agad customer kahit unang araw pa lang. At syempre, hindi nagpahuli ang girlfriend ko. Ayan, tuwan-tuwa siya. Magpapalinis siya ng kuko. <laughs> At dahil may promo sila, malaki ang na-discount namin dito. At syempre, nandito rin si na mama, kasama ang kapatid ko at ang pamangkin ko para magbigay ng suporta. Pagkatapos naming magpunta sa salon, umalis na kami para magpunta naman kami ngayon sa Puerto Galera. Isa ito sa mga pinupuntahan kapag gusto mong mag-break in ng iyong sasakyan. Bukod sa magaganda na ang tanawin dito, pwede ka pang mag-swimming. At dahil walang pasok ngayon, maraming tao ngayon ang namamasyal para makapag-enjoy sila kasama ang kanilang mga pamilya. At ayan, pagkatapos ng mahigit isang oras na pagmamotor, nakarating na rin kami dito sa White Beach, Puerto Galera. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda ang tanawin dito. At dagdagan mo pa ng napakaganda kong kasama, ay talaga namang mai-inlove ka. At syempre, kailangan natin magpa-picture dito sa Puerto Galera Sand Castle. Hindi makukumpleto ang pagpunta mo dito sa Puerto Galera hanggat di ka nakapagpa-picture dyan. After naming magpa-picture, naglakad-lakad kami para maghanap ng makakainan. Nakakagutom din kasi yung biyahe. At yan, meron nga kami nakita dito. Only rice with chicken. Meron na din pala siyang kasamang iced tea. Kaya ito na yung kinainan namin. After naming magpakabusog, syempre, nagdiretso na kami sa tabing dagat para maligo. Nagulat pa nga siya kasi sobrang lamig ng tubig at medyo malalakas yung alon. Pero syempre, ang sarap talaga dito maligo sa Puerto Galera. Kasi ang linis talaga ng tubig dito sa Puerto Galera. Kaya ako, ito, tamang chill lang.
Kunwari marunong lumangoy pero hindi naman talaga. Tamang babad-babad lang. At yan, pauwi na kami nito. Pero dumaan muna kami dito sa may Tamaraw Falls kasi ang daming tao kanina dito kaya hindi kami makapagpa-picture. Pero ngayon, bakante na kasi hapon na. At yan, pauwi na kami dito. Pero bago ang lahat, kailangan muna natin dumaan dito sa night market sa Calapan. Inabot na din kasi kami ng gabi dito sa Calapan kaya eto, daan muna. Marami kayong mapagpipilian dito. Pero ako, ang favorite ko dito, takoyaki. Ito kasi yung dinadayo ko lagi dito basta pumunta ako sa night market ng Calapan. Pag nadaan kayo dito, subukan nyo tong takoyaki dito. Sarap. Siyempre, dapat kakainin natin yan dito. Kaya yun, mainit pa, napaso pa nga. <laughs> At yun lang.